Um, good morning. Documentation lang para <laughs> hindi natin makalimutan. Anyway, um, yung paghanap ng entry, baka pwede itong magamit. Uh, so, ang kailangan natin yung uh, pullback, right? Siyempre, kailangan din natin yung averaging. Pero, in this case, i-diretso lang ako dun sa pullback pag nakuha nyo na yung average. So, ito yung unang hinahanap natin, di ba, sa pullback is, ayan, right? And then, ang second is, hindi pullback, uh, reversal, sorry, reversal. Itong line na to, sell, sell line, right? Or, or buy. Ito. Uh, in this case, sell, right? Sell. And then, ito na ang pullback. Eh, pullback ka ng pullback eh. Yeah, pullback, pero reversal. ENTRY. So, paano natin gagawin yan? Pag sell, ang hinahanap mo lagi is, dalawang hinahanap mo, is yung support, right? Support. And then itong pullback. And then gagawa ka ng from support dun sa pullback ng parallel kung nasa ang timeline ka ha. And then yan ang entry mo. Ito. Kung saan na break. Entry. Entry. Or, kung gusto mong mas close, mas closer, right? Mas closer is yung support. Kasi minomonitor mo lagi pag, uh, pag sell is support, right? Pag buy is uh, resistance. Support. Right? Pinakamababang support. Ayan. Hanggang lumabas tong, hanggang lumabas yan. Pwede kang ganyan. Doon pa din eh. Ang pinaka-safe is pag na-break niya tong support. Kaya ang pinaka-safe. Ito, saka ito. Option mo lang to.
Yan. Option mo lang yan. Ito pa rin ang pinaka-safe pag na-break niya yung support. Pag lumabas na yung mga pullback niya. Right? Ito mga option to ng entry. Yan. Yun lang. And then vice versa sa vice versa sa to, sa bull. Sa bull lang hinanap mo resistance. So hanapin mo lang lagi yung pinakamataas hanggang lumabas to. Hanggang lumabas to. Pag lumabas na yan, right? Pwede kang mag hanggang sa pinakamataas. And then, itong lumabas na to ang entry mo. Entry ka dito or entry ka doon kung saan na break. So, ito ang entry mo. Yung dalawang yan. Uh, buy long or dito. Buy long. And then S L mo. Itong pinakamababa. Or somewhere around makakita ka. Ito. Pwede din doon. Kung gusto mo. Ito. Ito. S L. Yan. Okay. So, same thing. Red. Right? Ito. Yung last one. Paano mo malalamang last yan? Kasi nag-appear na yung buy and then the first one. And then the support. Ah, resistance. Okay? Sana makatulong.